Ay, ano mo na dayon?
Ayan mga kadakdak, mag-ikot tayo dito at mag-unwind sa tabi ng dagat. Kuha sa Pilipinas. Ayan guys, nakakamiss ang Pinas. Kaya mag-unwind muna tayo dito guys sa karagatan. Ito ay located sa Oton, Iloilo. Ayan.
Nami na ito magtano, mag-iagi kay sementado. Ang damo-damo tawo.
What's up, vlog? Charing. There's a horse!
Kita mo ang horse na gal.
Hindi kungod. Ayun.
Ipihapang entrance.
Horse.
Entrance. Bayad. Siyempre nagtao madamo.
At ayun mga kadakdak, igala tayo dito sa plaza at panoorin nyo ang iba't ibang napakagandang isdang malalaki at iba-ibang kulay. Ayan. Kung nakikita nyo guys, ayan o. Ayan. Diba? Ang lalaki pa. Ito'y makikita lang sa plaza ng Oton, Iloilo. Ayan guys. Yan, paikot-ikot at mag-unwind tayo mula dagat hanggang dito. At ayun mga kadakdak, nag-ikot na tayo na naman dito. Tayo mag-unwind ulit sa plaza. Kanina sa dagat tayo nag-iikot, ngayon dito na naman tayo sa plaza mag-iikot. At kung nakikita nyo, mayroong mga iba-ibang isda. Napakaganda, kasing ganda ko. Yay! Joke lang guys. Ayan, kasing ganda ko daw. <laughs> Ayan, ito yung plaza ng Oton, Iloilo guys. Sila nag-ikot dito. At ayan yung mga iba-ibang isdang malalaki ang kanilang lumalangoy. Buti naman hindi nawawala at hindi kinukuha ng mga tao sa gabi. Ano. Ayan o, ang gaganda na siya. Ito ay nasa ano lang yan, sa plaza na fish pond nila. Di ba napakagandang mga iba't ibang kulay na isda at ang lalaki pa siya guys. Ayun, ang ganda lumangoy. Kasing ganda kong lumangoy. Ano yun? Kasing ganda ko daw maglangoy. Joke lang guys. Ayan o, iba't ibang kulay ng mga isda. At ito ay yung plaza. Dahil namimiss ko itong plaza na ito. Ang tagal ko nang hindi nakarating dito. Siguro mga ano na. Kasi anak ko is already nineteen. twelve years na hindi na ako nakapunta dyan guys. Yan.